Dok, about dun naman sa squinting, sinasabi dati na 'wag daw magsi-squint lagi, kunyari nahihirapan nga yung mata mo, na masama po ba talagang magsi-squint ka lagi para makapag-adjust ka dun sa malabong paningin mo?
Mm. Oo. Yes, yes. Kasi yung squinting na yun, yun yung parang ano, eh, sign na rin na, "Uy, hirap na yung bata makakita."
Mhm.
So, continuous squinting causes yun, pagtaas din ng grado.
Kasi po nag-e-elongate po ba, lalong nag
Nag oo, nag-elongate, oo. Kasi kasi nahirapan yung mata mo ta's wala kang corrective glasses to correct that problem.
Mhm. Mhm.
So, yun nagiging trigger, lalo pang humahaba.
Yung elongation na yun Dok, nako-correct naman, kumbaga nare-reshape po ba natin yung mga elongated na mga mata na yun?
Actually, ah, hindi siya nako-correct na. Once na naabot mo as a certain age na medyo kunyari sixteen years old na sila,
Mhm.
Mhm.
kumbaga ano na yung shape ng mata, hindi na siya na bumabalik sa dati.
Ay, o
Kaya pansin mo kunyari nagsalamin ka na at
Mhm.
Mhm.
kunyari at fif four twelve to sixteen, ang maka-carry mo na yan when you're thirty, forty, 'no?
Hmm.
Mhm, yun.
Eh, sa mga may mga astigmatism naman Dok, ano naman po yung mga factors kung bakit may mga kasi ang dami kong kilala na may mga astigmati- although hindi naman gano'n kataas yung grado nila, hindi naman sobrang labo. Pero dahil nga may astigmatism, tulad ko po hindi naman gano'n kalabo yung mata ko Dok, pero yung astigmatism parang ang dami kong kilala na merong astigmatism.
Mm, mm. Ang actually astigmatism is a very ano, disturbing na issue sa mata.
Mhm.
Kasi when you say astigmatism, yung focus, yung clarity. Kumbaga hindi hindi H D yung tingin mo sa mga objects because nagbu-blur siya.
Hmm. Mhm, hmm.
Mhm.
So, ang problem with astigmatism is, ah, yun na nga, sensitive sa light, prone to glare, 'no?
Yes, oo.
Pansin mo 'pag di mo na-correct, headaches, gano'n.
Mhm.
Yeah.
So, astigmatism mo mostly caused din yan by our ano, activity, laging pagod, we rub our eyes, 'no?
Mhm.
Kasi ang problem ng astigmatism yung harap, eh, yung cornea, 'no? So,
Mhm.
Okey.
mostly yung cornea, yung ito yung laging na-e-expose sa pagod, sa sa strain, 'no?
Mhm.
So, kung hindi mo rin siya na-correct, the focus ng light, 'no, nagsa-scatter sa mata.
Hmm.
Yun.
So yung mga gano'ng klaseng mga issues po, pwede po bang ma-correct ng Ortho-K na yun, yung parang iayusin?
Yes, puwede rin, puwede rin.
Pwede, galing.
Pero actually si Ortho-K, 'no, just to, para lang clear siya, si Ortho-K pine-prevent niya talaga yung pag-worsen, yung pagtaas nung
Ah,
Hmm.
grado.
prevention.
Ah, okey Dok.
So, imagine if you're wearing Ortho-K tapos you remove it, the contact lens, tapos di mo na siya ginamit, pabalik na yung grado mo.
Ganun pa rin, mm.
Okey.
So, it has to be a daily na gamit, tanggal, tapos pag pag daytime wala kang suot, malinaw.
Mhm. Mhm.
Pero sa gabi kailangan mo siya isuot.
Dun naman Dok sa mga parents na parang natatakot sila na baka lumabo yung paningin ng mga anak nila, may mga pwede po ba silang ipainom sa mga mga supplements or mga vitamins na parang good for our eyesight na?
Mm. Yeah, actually meron tayong mga healthy foods, 'no, to eat, 'no,
Hmm.
Oo.
'pag, ah, eyes ang pinag-uusapan, 'no.
Mhm.
So, marami diyan yung mga ayan, foods in, ah, rich in vitamin A, C, E, omega three, and, ah, yung zinc, 'no.
'Yan. A C E.
Yung mga spinach, yan, actually bell peppers, yung mga nuts, yung mga cold fish, yung mga yan, mga
Mhm.
Mhm.
mga Salmon, so yung mga berries, carrots, yan,
Yeah.
Mhm.
the usual, eggs.
Nutrition talaga importante talaga.
Carrot.
Pero Dok, tungkol dun sa mga ano naman, other than food pwe na pwede ngayon para ma-prevent naman, yung mga, ah, exercises naman kasi meron akong nakita na parang kunyari tutok po tayo sa mga
Yan.
Mhm.
computer, maganda daw na, ah, for, ah, every once in a while parang mag-exercise na parang titingin sa malayo.
Mm, yes.
Mhm.
Totoo totoo po ba yun?
Totoo yun, totoo yun.
Okey.
So tawag natin diyan is, ah, ano, twenty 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 rule, no?
Mhm.
So for every, ah, twen kumbaga for every twenty minutes na use of your eyes, kunyari either computer, T V, so you take a rest, no, looking at a twenty feet distance, no?
Mhm. Mhm. twenty feet, oh.
So for ano lang, ah, for twenty seconds.
twenty seconds lang naman.
No? So actually, ang kunyari, medyo hindi tayo mahilig sa math, no? Ayaw natin isipin twenty twenty.
Mhm.
Ang hirap minsan tandaan eh.
<chuckles> Hmm.
So ang ano lang talaga tandaan mo is every twenty minutes, oh anak, every twenty minutes na use, tingin ka lang sa malayo.
Hmm.
twenty seconds, sandali lang. Basta tingin ka lang sa malayo.
Mhm.
Okey.
Kasi yung twenty seconds, sandali lang naman yun.
Mhm.
No? So just to rest your eyes.
Yes.
Ang, ang principle niya is for our eyes to relax. Kasi
Mhm.
Wala.
Mhm.
ang gusto natin sa mata natin, nakatingin ng diretso.
Direk.
Kasi when, when we look near, ang tendency ng mata mo, nagko-converge siya eh, naglalapit.
Mhm.
So, pagod yun eh.
Ay, okey.
Mas, may muscle yung mata mo eh. So, and as much as ayaw mo siyang mapagod, gusto mo nakarelax.
Okey. Mhm.
Wala.
Rel
Malayo, maganda pala.
Looking far. Tapos look sa green, sa puno.
Yeah.
Ang ganda pala yung
Mga
Yes.
malayo ang tingin.
berde.
Oh, malayo ang tingin.
Malayo.
Malayo.
Hindi naman pala masama yung gano'n,
Oo.
Oo, hindi naman.
yung parang lutang daw, malayo ang tingin.
Pero pero Doc, before we go ahead sa atin pong social media questions, meron lang po akong last question regarding vision therapy.
Nagti-twenty seconds lang siya.
Ano po ba yun, Doc?
Yeah. Ah, vision therapy is ano, um, um, ah, kumbaga encompasses a lot of, ah, ah, treatment modalities, no, for kids, no.
Mhm.
So andiyan na yung tinatawag natin na, na may mga eye drops tayong binibigay, no. So there's an eye drops called mga atropine to control yung progression nung, nung, nung grado nila.
Mhm.
Also yung mga exercises na, na nasasabi nyo, yung mga yung tawag nyo, di ba, pencil push-ups, you, you, you hold the pen,
Hmm. Ay, okey.
Mhm.
look near, far, para ma-practice yung mata na nag, nag-a-adjust sa near and far.
Okey.
Tapos yung mga, ayan, glasses is also one, uh, yung very common na vision therapy.
Glasses.
So I just want to reiterate na, uh, minsan takot tayo magpasalamin sa bata eh, as
Mhm.
Mhm.
early.
Mhm.
Though totoo naman, kasi syempre as much ayaw natin silang bigyan.
'Yan, opo.
Pero minsan yung takot na yun nagiging problema in the future.
Lalong mm.
Yes.
Kasi if you don't correct it early,
Yes.
Ayun na,
Mhm.
next time yung problema mo mas malaki.
lalala.
Kasi mas mataas yung grado, mas mahirap i-correct din.
Mhm.
Mhm.
Okey.